Oras na din. Mag alas 10 na.
Salamat.
Ay, ma 11 na pala. <laughs> Nagkain na kayo, Nay? Nagkain na kayo?
<laughs>
<laughs> Ay, lugaw. Ay, pambira mga kalingap. Tanghalian nyo na yan, Nay? Ay, grabe, tanghalian nila lugaw. Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. At andito po tayo ngayon sa bayan ng Jose Panganiban. At kasama po na si Ma'am Irish. Kasi may nilapit po siya sa atin na pwede nating matulungan. Ayan mga kalingap pa na. At bisitahin po natin. Puntahan po natin. Ayan. Tara po. Samahan niyo po ako. Medyo tabing ano po ito. Tabing dagat na. Sasahan po ano. Ay ano. Bakawan. Nandun po yung bahay nila sa likod. Tara po ma'am. Samahan niyo po kami. Ayan mga kalingap. At nandito po tayo ngayon. Grabe. Tubig na pala po yung baba na yan. Ito mga kalingap yung bahay nila. Oh. Ilan po kayo dito, Nay?
Bali, na ito po yung iba kong mga anak, tapos ito pong mga kaapuhan ko. Tapos siya po ay wala, yan lang po ang walang nanay.
Ay, Nay, ano pala pong pangalan niyo, Tabi?
Ako po si Lilibet Delio.
Ano mo po siya?
Siya po ay apo ko. Ang nanay niya po ay wala na, tsaka ang tatay niya.
Po mo. Pero kayo na po ang nagbabantay sa kanya. Mula pagkabata.
Opo, simula po nung siya ay kuwan, 3 buwan.
Ay, tayo, ano pong pangalan mo?
Nicalyn po.
Nicalyn. Ayan mga kalingap, si Nicalyn na. Isang napakagandang bata na naman po mga kalingap na ating tagpuan dito sa tabi ng Bakawan. Tingnan po mga kalingap ang bahay niyo. Grabe. Ilang taon ka na ngayon?
16 po.
Nag-aaral ka pa? Ayan mga kalingap.
Kaaral ko po maski papaano naman. Talaga po sabi ko, at wala na nga po siyang magulang. Napasok ako.
Opo, sige po. Salamat po.
Sabi ko, maski po wala siyang magulang, ay magtapos man lamang po siya at pagsisikapan ko maski ako po saan manghingi lamang.
Opo na. Opo. Parang ang hirap po ng mag-aral dito kasi parang layo ng eskwelahan. Malayo na po nang napuntahan namin ay.
Diyan po kami sa bayan. Sa bayan din po kami.
Oh, eh di naman masahe siya.
Opo.
Grabe.
Minsan po nagtsatsaga na lang sa halagang 20 pesos. Yung pagbalik-balik niya lang po, di tiyaga po siya, naghahingi na lang po ng kuwan, basta may pagkain lang po siya. Gayon.
Magkano naman po ang ano niya ngayon? Halimbawa, ang allowance niya sa isang linggo.
Ay, minsan po, sa walang-wala, minsan po ay kami po ay binibigyan ko lang po siya ng halagang 200. Pang isang linggo niya na po iyon.
Grabe ano po. Talagang tipid na tipid po yun kasi sa mahal po ng bilihin ngayon, yung 200.
Sabi ko kaya ang sabi ko nga lang po sa kanya, ay magsikap kanini at sabi ko maski
Parang kulang pa po yun sa pagkain niya.
Minsan naman po siya kukuha po siya ng may kanin naman po siya, may ulam.
Nabaon siya ng pagkain.
Opo, gayon na lang po pag walang-wala po talaga. Pag talagang halagang 20 pesos lang po, ay di, gayon lang po ang kumbaga po ay
Paano po pag may mga bayarin siya sa school? Tulad ng halimbawa may mga project sila, yung may mga ano.
may mga project po. Yun po ay pinaglalaanan ko, pinagsisikapan ko po na magkaroon.
Kasi,
Maski papaano.
kahit po sabihin baga natin na libre ang tuition, kasi sa mga public ngayon libre naman ang tuition ay kahit paano. Pero may ginagastusan pa rin baga po talaga. Tulad ng mga project, yung mga kailangan sa school. Number one, uniform niya, halimbawa, yung pang PE na lang.
Minsan po, nanghihingi din po ako sa mga tiyahin, sa mga lulahin niya.
Magkano yun?
Ayun na lang po ang ginagawa ko. Kasi kung nga magsikap ka para ipapakita natin sa kanila na maski tayo ay nanghihingi sa kanila, ay nagsikap ka naman na makatapos ka.
Talaga pong, opo. Tsaka nakakaawa po kasi wala na siyang magulang. At least nga po, hindi.
Opo, saka po babae nga po siya.
Opo, babae.
Yun po ang kinukuha ko sa kanya.
Yung pang, kung, anong grade mo na ngayon?
10 po.
Ah, grade 10. Ayan na yan po si Nika. Nica Lynn po. Sana po ay ating matulungan. Ayan, at ako naman po, ang pinakang may tutulong ko lang po sa kanila ngayon ay ang mailapit po sila kay Kalingap Rab. Ayan, ay hayaan nyo na at malay mo sunod na balik ko dito, kasama ko sila Kalingap Rab. Ano?
Magpapasalamat po talaga ako dahil po talagang
Para, kasi grabe po mga Kalingap po, kahit yung bahay nila, oh, may mga ano lang, oh, may mga butas-butas na yung ano. Oh. Tapos pati po na yung ceiling fan nyo, ah. Naandar pa po ito. <laughs> May ceiling fan ka pa dito na ya.
Pababa. Pababa yan. Nilalagyan na lang yan ng ilisi.
Oh, tama mga Kalingap po, may timba pa sa taas. Grabe. Ano yun, naipugad ng manok? <laughs> Ah, sa tubig.
sahod po yan sa natulo. <laughs>
Kala ko pugad ng manok. Ah, kumusta naman Nicalyn? Kumusta naman ang pag-aaral mo?
Okay lang.
Okay naman. Ano, hindi ka ba nahihirapan na ganito ang sitwasyon mo ngayon? Anong pakiramdam nung halimbawa? Kasi ang hirap kasi ng sitwasyon mo ay napakahirap niyan kasi ranas ko din yung ganyan na mag-aral ng walang-wala talaga. Halos ang iniisip ko lang makagraduate na lang ako ng high school ay okay na eh, di ba? Anong pakiramdam naman ng halimbawa minsan tsaka yung point na ba, hirap na hirap ka na, yung walang-wala ka talaga, anong nararamdaman mo? Anong pakiramdam? Yung halimbawa, mapunta ka na sa school, walang-wala ka. Halos wala talaga ni pang bili ng gamit, ganun. Baka ni pambili ng, halimbawa, lipstick, yan. Pang make-up, wala. <laughs> Ay mga kalingap si Nicalyn, no, napakasimpleng babae lang po. Napakasimpleng bata. Kala mo po mga kalingap, hindi siya naghihirap, ano? Sa mukha, tapos yun sa, pero deep inside parang naiiyak na siya eh.
Ayan mga kalingap.
Kaya po yun lang po talagang pakiusap ko sa kanya, kuya. Na talagang kunin magsikap ka lang at ako bagay matanda na.
Ako po pala na si ano, si Super Mac.
Ah,
Ako po yung nag-assist sa mga tao, nagpapasahod sa tao. Pero syempre galing po yung kay Kalingap Rab. <laughs> Ayan mga kalingap, sana po ay mapuntahan po si Nicalyn ni Kalingap Rab. Pero sikapin natin. Sabihin ko kay Kalingap Rab na sana mabisita kanya dito. Kasi tingnan nyo naman po ang sitwasyon nila dito mga kalingap po. Yung ilalim nila tubig, ayan o. Tapos ito tabing bakawan. Grabe. Paano po kayo na CR dito?
meron naman po kami ginawang CR.
Ano po yun, sa barangay? Hindi po, sarili.
Hindi po, yung bahay-bahay lang.
Opo. Bukod po, ang layo pa, no? Ma-CR ka, mapunta ka pa dun. Pambihira. Paano po paggabi? Mamaya may ahas dyan.
Ay, wala naman. Dahil po matagal na din po kami dito.
<laughs> May ilang taon na po kayo dito?
Kami po ay magsasampung taon na din po.
Si Nicalyn, ano pong sistema niya? Mula po maliit siya, nasa inyo na.
Opo, mula po maliit siya.
Ilang taon po na wala ang magulang niya?
Ay siya po ay 3 buwan, ay nang siya ay kuwan.
Ah, grabe. Ano?
No, 15 anyos na din pong wala siyang kuwan.
At least po yun nandyan kayo. Para kasi,
Ngayon pong October siya, 70 na din po siya ngayon October.
buti hindi ka Nicalyn nakapag-isip na mag-asawa agad.
Ay, yun po ang pagnapakiusap ko sa kanya.
Yo, wag mo munang gawin yun kasi bata ka pa. Mag-aral ka.
Magpakasaya ka muna sa buhay mo maski tayo ay wala.
Sayang ang ano, tsaka ang hirap pag may asawa na. Tamo, tingnan mo yung sitwasyon nyo ngayon. Dapat gawin mong inspirasyon yung kahirapan. Wag mong kung saan ay wag mong isipin sa sarili mo na hanggang dito ka na lang. Lagi mong isipin na may bukas pa. Sabi baga, may bukas pa.
Kaya sabi ko nga po sa kanya, pag ikaw ay nakatapos na,
<laughs> Alam mo ba yung kanta na yun, yung may bukas pa? <laughs> Hindi, talaga totoo yan.
ikaw ay makukuha mo na ang lahat ng magugustuhan mo.
Sikapin mo kasi malay mo, balang araw nasa Daet ka na. Nandun ka sa magandang lugar. Yung eskwelahan mo, maayos, nasa apartment ka, naka-aircon, naka-iPhone 16 <laughs> Pro Max. <laughs> Hindi, totoo yan, mga Kalingap Angels, yung mga tinutulungan ni Rab, kala mo ba?
<laughs> Siya nga po, panahon ito ay siya nga po nanghihiram lang ng cellphone.
Yung mga scholar na, oh, totoo yan.
Ay di sige na, bayaan mo lang.
Hindi malabong mangyari sa'yo yan, ipanalangin mo lang. At least ay nandito na kami. At syempre, sisikapin namin na matulungan ka. At ayun, yung may lapit ka kay ano, kay ilalapit kita kay Kalingap Rab.
Akyat po tayo.
Kasi yun lang talaga ang kaya kong itulong ay yung mag-scout, maghanap ng matutulungan. Ayan mga Kalingap, at andito tayo ano, sa bahay nila nanay at nila Nicalyn. Ay may dala pala ako dyan, Nay. Yun lang ang pwede kong ibigay sa ngayon. Bigas tsaka grocery.
Wala, marami.
Pagtiisan nyo na lang po muna. Kasi ito lang po ang kaya ko.
Kung ano po yun.
Ano
Opo. Tsaka na lang po ulit ako babawi pag talagang meron na. Wala pa po tayong sahod ngayon ay. <laughs> Ayan, anong pala ni Kalin masasabi mo kay Kalingap Rab? Halimbawa ay puntahan ka niya dito. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Anong pwedeng maibigay na tulong para sa'yo?
ano po masikap na makapag-aral man lamang po siya. Di, yan na po eh.
Ikaw, Nicalyn, anong gusto mong sabihin kay Kalingap Rab?
Yun po, matulungan po ako sa ano, sa
Pag-aaral mo?
opo.
Kala ko sa pag-aasawa. Baka pag-aasawa yan, ha? <laughs> Huwag ka muna mag-aasawa, bata ka pa. Ang bihira.
Tinatanong ko nga po kung may boyfriend na siya. Mama, hindi man, wala man talaga.
Tsaka huwag muna, huwag muna.
Kumbaga'y mga kaibigan lang.
Mag-enjoy ka na muna.
Sikap lang siya.
Makipaghabulan ka na muna sa mga bata. Huwag dun sa mga age na ano, kasi minsan dun nagbabago ang isip ng bata eh. Dapat enjoyin mo muna yung buhay mo. Para sa'yo din yun eh. Para sa'yo din yun. Ayan mga kalingap, ano, sana pagbalik natin dito kasama natin sila Kalingap Rab. Sikapin natin na mapuntahan ka ni Kalingap Rab para matulungan kayo. Kasi talagang grabe. Ang ano pati, ang sipag mo pati, naglaba kaya yata ng uniform mo. Ikaw ba naglaba niyan?
Siya po. <laughs> Siya na po ang naglalaba at
Ayan po mga kalingap po.
po ay nakikialaga din dito sa anak ko ng bata.
Ayan.
Ano.
Ayan. Ayan mga kalingap, ano.
Katatapos nga lang po niya maglaba pa nung iba at sabi ko po ay hindi ko
At <clears throat> yun na nga po mga kalingap, ano. Kita nyo naman po ang sitwasyon nila. Sana po ay dun sa mga may mabubuting loob na pwedeng tumulong po kina Nicalyn. Ayan. Magsabi lang po kayo. Dito lang po tayo. Handa po tayong ipahatid yung tulong para sa kanila. Para lang po mabago yung buhay ni Nicalyn kasi kawawa naman po. Walang mga magulang na lumaki po sa lola. Halos ganitong ganito rin po ako noon. Nung edad ko ay kaedad ako niya. Nasa lola lang din po na wala ring magulang. Pero dito pa rin po tayo at nagpupumilit na magsumikap. Kaya narating natin itong ganitong kalagayan ng buhay. Yan, Nicalyn, maraming salamat kasi kahit pa paano naman eh, hindi ka nahiya. Kasi pag yung ganito may mga itsura kasi yung mga ganyan, nahihiya yan eh, yung ikakahiya mo yung bahay mo, ikakahiya mo yung sitwasyon niyo.
Ay siya naman po ay hindi naman po.
Siya hindi naman, no? So,
Talagang pinakikita naman po niya sa mga kaeskwela niya na talagang mapamilya niya.
Tsaka parang hindi siya maarte.
Hindi po siya. Tapos ay talaga pong pinakikilala niya ako maski ako po'y gagani-ganito lang.
Opo. Talaga pong pinagmamalaki ka niya.
Sadya pong pinakikilala niya ako sa mga maestra niya, saka sa mga kaibigan niya, mga kaeskwela niya po.
Opo. Opo.
Kaya po ako'y kinukuhan din ng aking mga kuhan doon. Ay, ikaw pala ang lola niya. Sabi ko, minsan
Kaya ay, the best pala talagang matulungan si NICALYN kasi hindi siya maarte at
nga po, sabi daw nga po nila, nung nanay nung kaeskwela niya, huwag ka na, hindi ko na po yan pinauwi po at yan po ay dito ko na po pinakakain. Ay ko ay maraming salamat naman sa inyo.
Ang ganda pati niya talaga, may kahawig siyang artista, hindi ko lang mabanggit. Ayan mga kalingap ano. Ayan ay, maraming salamat at at least ay napaunlakan nyo kami. Lalo na kay NICALYN. Huwag mag-alala, dadating yung araw na matutulungan ka din. At may pupunta dito sa'yo na mga artistahin din yun. Mga artistahin yun, mga mapunta dito. Huwag ka mahihiya.
Sasabihan ko, hindi ka dapat mahiya, hindi ka dapat mahiya na tayo ay ganito.
Sabihin mo yung gusto mong sabihin. Oo, huwag ka mahiya.
Dahil sadyang tayo ganito, malay pa naman natin.
May awa ang Diyos. Laging nandyan siya nakabantay.
Kita mo naman, maski gagana-ganayan ka, marami din sa'yo ang natulong, maski, oh.
Huwag ka mahiya, huwag ka mahiya magsalita. Tsaka pag nandito na sila Kalingap Rab, kung ano talaga yung gusto mong sabihin at nararamdaman mo, ilabas mo. Kasi pangit din naman yung may iniisip ka na nasa loob lang, may sama ka ng loob, may kinikimkim ka na hindi mo mailabas. Nakakapag-depress yan. Oo, madidepress ka, mahirap yun. Kaya kung ano yung mga gusto mong sabihin, sabihin mo lang. Lalo na pag kinakausap ka nila, in-interview ka nila, sabihin mo lang kung ano yung mga gusto mo. Kasi hindi masamang humiling at ready naman na tulungan ka talaga. Kaya huwag kang mahiya. Huwag kang mahihiya. Yung iba kasi nahihiya ay nahihiya talaga. Kasi syempre tulad niya may tsura. Tapos ganito yung bahay. Number one niya na
Awa naman ng Diyos po na may pag sinabi kong katulad ng pagsasa school niya, yung ipupabugay nakikita ko eh. Kung anong oras, awa naman po ng Diyos, wala pa naman po siyang gayong ginagawa sa akin na, halimbawa kung anong oras na uwi, hindi naman po.
Opo. Mag-aral ka lang mabuti. Mag-aral ka mabuti. Ayan ay, maraming salamat at kami mapunta na rin. At anong oras na din? Mag alas 10 na.
Salamat.
Ay, ma-11 na pala. <laughs> Nagkain na kayo, Nay? Nagkain na kayo?
Siya na.
<laughs> Ay, lugaw.
<laughs>
Ay, pambihira mga kalingap. Tanghalian nyo na yan, Nay? Ay, grabe, tanghalian nila lugaw. Ay, pambihira. Sa bagay, marami na kayong lulugawin. Marami na akong dalang bigas. Ay, hindi, joke lang, joke lang. May ulam dyan, may ulam naman dyan. Unahin nyo na lang. Tsaka, yan lang talaga na yung nakayanan ko ngayon.
Sobra-sobra na po yan sa ginhawa.
Nga po. Makakaraos naman yan, ay, kahit mga 3 days. Pero, malay nyo na, hindi pa na 3 days na andito na ulit kami. Kaya, ipanalangin mo lang, Nay. Panalangin nyo lang. Talagang yan ay matutupad. Ayan, maraming salamat. Thank you. At kahit papano, hindi ka naman mahiyain. Di tulad nung iba kasi, marami na ako na-encounter ay.
Na mahiyain.
Siya naman po sanay pag minsan nga po nanghihingi kami sa munisipyo kasama ko, katulad po ng papasko, kay Gob po baga, ay sama po yan, tayo mama, punta tayo doon.
Parang, At least po nandiyan pa rin kayo. Tsaka salamat din, Nay, kasi talagang hindi mo siya pinabayaan.
Sila, ay hindi.
Kasi kung tutusin ko, napabayaan mo siya, may asawa na siya ngayon. Sigurado yan.
Mm.
Sigurado po yan. Kaya bilib din po ako sa iyo, Nay. Maraming salamat po, Nay.
Ay,
Ingat po, ano. Ayan, mga kalingap pa. Tayo mapunta na rin kasi, ayan, bye-bye.
salamat po sa inyo. Ay.
Ayan, God bless po sa inyong lahat mga kalingap. Thank you so much po.